Ay, mga kanegrang ina, good morning. So, hatid ko muna si Zion. Ay, si D-Boy pala. <laughs> Sa kanyang school. Ito ko yung naglalaba. So, ayan, meron pa tayong ganito. Malapit lang kasi yung school. No, so, ayan, good morning, guys. Friday today. Kaya nakasibilyan si D-Boy. So, see you later. So, ayan mga kanegrang inang gawain natin today. Lalaba. Kasi marami akong module na kailangan tapusin. So, tapusin muna natin ang ating mga house chores bago ang modules para dire-diretso. So, ayan mga kanegrang ina, natapos tayo maglaba. Mission accomplished. Even the mga sapatos and basahan, done. Linis ng konti and gagawa ng module. Bye! Ayan mga kanegrang ina, tapos na tayo maglaba. Then, kakain lang ako saglit. Then, si Rara ay maliligo. Si Rara yan, crush niyan si Theo. Yung sikat na aso. Si Theo, crush niyan. Uy, crush niyan si Theo. Mamimit natin si Theo. Shout out kay Theo. Gusto kang mamit ni Rara. Ang aking asong mabait. Yan, hindi yan nangangagat. Sweet yan. Mm, mm. Maliligo kami mamaya ni Rara para mabango. Bye! Module time tayo mga kanegrang ina. Tapos na tayo maglabas. So marami tayong gagawin. So ayan na nga po mga kanegrang ina, after ng module natin ay workout muna si Negrang Ina, 'di ba? Papawis muna tayo. So ayan, habang may makulit na bata na nakikijoin sa akin, andyan makikita nyo yan. Hindi tayo masyado makabuelo kasi sinasabayan tayo, pero okay lang. Ang importante ay napawisan tayo and let's get physical.
So, ayan na nga po mga kanegrang ina, nakapag-workout tayo, nakagawa tayo ng module. Then, ngayon tayo ay magsasaing naman. And ang makulit na bata si Zion, gusto niya ay ito. Ito naman ay pagkain ng aso, hindi pagkain ng tao. So, pinipilit niya na kainin. So, ayan, kung mapapansin nyo, may something there. Ayan, natalsikan ako ng mantika nung isang araw na nagpiprito ako. So, tampong-tampo si Zion kasi talaga naman gusto niyang kainin yung pang-aso na sausage. Grabe. Sobra. Siya pa'y magtatampo. Nainis pa siya sa akin yan. Diba? So, saing-saing muna tayo. Napakarami nangyari ngayong maghapon na to. Nakapaglaba ako early in the morning. Nakagawa ako ng module. Teka, baka makalimutan ko. Ayan, di ba? Para sa mga hirap magsaing, guys. Kung ilang baso yung ganito nyo na ano na bigas, ganun din yung tubig. Then, add, just add a little bit of water para naman, ano, para perfect yung sinaing ninyo. Then, lalagyan ko yan ng konting suka. Para kung may matira ngayong gabi, hindi siya mapapanis. So, konti lang, o, diba? Yan ang top secret natin para hindi mapanis ang ating kanin. So, punasan. Diba? Then, saing na. Then, mamaya magluluto naman ako ng laing. O, diba? Ang ano, kinamamatayan ng laing. Ang laing ni Negrang Ina. So, paano ba yan, guys? Abangan nyo na lang ang, ang aking laing later. So, uh, kita-kits again tomorrow. Um, and then, uh, maraming salamat sa mga nagpa-follow sa aking uh, vlog. So, seryoso na to this time. Please support my vlog, mga kanegrang ina. Hindi pa nga lang tayo nakakalabas kasi talaga naman nasa bahay lang si Negrang Ina. Wala pa akong activity sa labas. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Bye, love you. So, ayan na nga po mga kanegrang ina ang ating laing. Happy eating! Yummy!